Unang-una, hindi ako nadudumi. Every 3 days ang dumi ko. Hindi normal yun eh. Inaatake pa ako ng ulcer kasi mahapdi yun sa sikmura.
OFW ako. Pagbalik ko dito sa Pilipinas, high blood ako, 150 over 100 eh. Tapos yung misis ko, sumusuka ng dugo yun. Tapos nagkaroon siya kasi ng punggo sa baga na hindi kayang pagalingin ng kahit mga synthetic drug.
Yung father ko po kasi lumaki yung dalawang paa niya dahil sa arthritis. Hindi na po siya nakatayo with the span of 4 months.
Torture yun pagka nalaman may cancer ka. Lagi mo isipin yun. Lagi kang mag-iisip na mamamatay na ako, ganun. Kaya nawala ka na ng gana sa pagkain, nawala ka ng gana sa buhay. Parang bumigay na ako.
Talagang nakakabahala ng pataas na pataas na dami ng mga nagkakasakit sa buong mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Pero huwag kayong mabahala dahil lahat ng problema ay may nararapat na solusyon. Ako po si Kua Kim at welcome po sa The Sante Barley Solution. Alam niyo ba na halos 25 milyon Pilipino na ang may alta presyon at 15 milyon sa kanila ay hindi alam na meron na pala silang ganitong karamdaman? 2 sa bawat 5 Pilipino ang maaring meron na palang diabetes at lagi tayo nasa top 20 countries na may diabetes sa buong mundo. Hindi rin maikakaila na parami ng paraming tao na nagkakaroon ng kanser dito sa Pilipinas at ang kanser pa rin ang isa sa mga leading cause of death sa buong mundo. Ang mga halimbawang yan at sangkaterba pang sakit at karamdaman ang nagiging resulta ng unhealthy lifestyle ng mga tao. Paninigarilyo, labis na pag-inom, pagkain ng mga processed foods, kakulangan sa exercise, stress sa trabaho at iba pang mga gawaing hindi nakakatulong sa ating kalusugan. Ang ating katawan ay may kakayahang labanan ng mga sakit. Self-healing po ito kung tawagin. Kailangan lang natin magkaroon ng healthy lifestyle at mga natural na pamamaraan upang palakasin to. Kung kaya naman, mapapansin natin na bumabalik na rin ang mga tao sa mga natural na pamamaraan dahil patuloy na napapatunayan ang kakayahan nitong gawing healthy ang ating pangangatawan. Natural products for natural healing. Pero bakit nga ba mas okay ang mga produktong natural? Napakarami pong kaakibat na harmful side effects ng conventional medicine. Katulad na lamang ng ibang antibiotic. Magagamot nga ang iyong impeksyon pero maaari ka namang mabingi, mawala ng paningin, at higit sa lahat, maapektuhan ang iyong internal organs katulad na lamang ng liver at kidneys. Pero may magandang balita! Alam niyo ba na merong kumpanya dito sa Pilipinas na maaasahan sa dekalidad ng natural and organic products na makakatulong sa ating health and wellness? Ito ay ang Sante International na Barley Company.
Sinimulan namin ang Sante International Corporation noong taong 2008 kasi meron kaming common vision and we have the same values.
Yung commitment namin to help people, yung commitment namin na i-grow yung business together, yung nagbabind sa amin is yung belief namin eh. All of us, Christians kami lahat eh.
Board of Directors natin, God-fearing talaga sila. Dito mismo sa head office, parang pamilya kami. Lahat ng mga nandito mismo, staff, lahat napakasipag at nakaka-bless lahat sila.
Para kaming isang pamilya lang dito. Kasama namin yung mga partners namin.
Na without them, eh, hindi naman namin mararating kung ano narating nitong company ng Sante International Corporation.
Ang mga produkto ng Sante International ay walang halong synthetic ingredients na maaaring makaharm sa ating katawan. Natural na natural po at sinisiguro ng kumpanya na the best lang ang barley na makukuha nyo. Para magbigay pa ng mas maraming impormasyon tungkol sa Sante International, pakinggan po natin ang kanilang CEO na si Joey Marcelo.
Our vision is to be an unmatched global provider of premier wellness products and services. To do this, we will continuously build and maintain our leadership in the wellness industry by, number one, ensuring the continuous growth of our people and organization through an aggressive program of professional and organizational development. Number two, building and maintaining the highest level of competence and excellence in developing wellness products and services. And number three, justly compensating and rewarding outstanding performance in all aspects of our operations, especially in customer service. With this, Sante International will be known worldwide as the Barley Company.
Nasabi ko kanina ang salitang barley, pero alam niyo ba kung ano ang barley grass? Alam niyo ba na ang barley ay ang natatanging halaman sa mundo na nakapagbibigay ng sapat na nutrisyon para sa tao mula pagkapanganak hanggang tumanda ito? Ito'y base sa 13-year research ni Dr. Yoshihide Hagiwara, isang scientist, pharmacologist at inventor. Hindi basta-basta ang damo na ito. Kinikilala ng science na pinaka-nutritious ang barley sa lahat ng kinakaing halaman. Tinuturing itong total complete food. Ang barley grass ay kumpleto sa vitamins, minerals, amino acids, enzymes plus chlorophyll, phytonutrients and phytochemicals na kailangan ng katawan para lumakas ang immune system at makaiwas sa mga dreaded disease katulad ng cancer. Ang barley grass din ay isa sa mga may pinakamataas na antioxidant sa lahat ng pagkain sa buong mundo at nakakatulong itong i-flush out ang mga harmful toxins sa ating katawan. Ang antioxidants ay mga substance na nagpoprotekta sa ating katawan mula sa mapanganib na free radicals. Ang free radicals ay natural na pinoproduce ng ating katawan tuwing tayo'y kumakain o na-expose sa usok at iba pang environmental hazards. Maaari itong magdulot ng heart disease, diabetes, cancer at iba pang sakit. Pero dahil sa antioxidant, protektado ka sa mga ganitong karamdaman. At hindi lang yan ang benefits ng barley grass. Pinapaganda nito ang health ng ating colon, binababa ang bad cholesterol levels, nakakagaang ng mga gastrointestinal at respiratory conditions, pinapaganda ang blood circulation, nakaka-minimize ito ng body odor, nagbabalanse ng acidity levels ng ating katawan, nakakababa ng blood sugar levels, nakakatulong sa digestion at nakakadelay ng aging process. Whew! Ang daming benefits ng barley, hindi po ba? Napatunayan na rin ng US Food and Drug Administration ang kakayanan ng barley na makaiwas sa mga sakit sa puso. Kung may sakit ka, palalakasin ng barley grass ang iyong katawan upang labanan nito ang mga nabubuhay na bakterya at virus. Nakakabilib, di ba?
Isa ang barley sa mga pinakamatagal na pananim sa mundo. Mahigit 8,000 years na tinatanim ng tao ang barley. Sinasaka na ang barley kahit nung panahon pa ni Jesus Christ. Pero meron ding pagkakaiba mga barley sa iba't ibang parte ng mundo kung kaya't sinisiguro ng Sante International na fresh na fresh, purong-puro at certified organic ang kanilang ini-import na barley grass mula pa sa New Zealand.
Nandito po tayo sa barley plant in New Zealand, and right now nakikita nyo po, we're in the process of harvesting the barley. This is a 4-hectare property and the harvesting process started several weeks ago. This is an entirely organic plantation, organic farm certified by New Zealand. Kung mapapansin nyo po, yung pag-harvest, it's around a few centimeters lang po, and this farm will only be harvested once. So meaning after harvesting yung young barley grass, pinapalaki na po yung mga barley and pinapatubo na yung mga grains niya. Yung grains niya, ibang application naman po yun, but we are just getting the topmost portion of the barley grass, okay? So one harvest lang po, because after harvesting yung topmost portion, nandun po yung pinaka highest quality ng barley natin, and then that's it, okay? Palalakihin na po siya until maging barley grain.
Tandaan, hindi lahat ng nagsasabing organic ang kanilang produkto ay organic talaga. Pero ang mga barley grass ng Sante mula sa New Zealand ay certified ng BioGrow. Ito ay isa sa mga leading certification agency ng New Zealand. Sure na sure ka na mapagkakatiwala ang quality ng organic barley grass products ng Sante International dahil sinasa puso nito ang pagiging The Barley Company. Kaya kapag Sante, organic barley grass. Kaya kapag organic barley grass, Sante.
Ang barley grass by itself is a total complete food. No? Pagkain yan, actually 37 times yan minention sa Bible. Ganun siya kahalaga. No? So if you are taking regularly, like for example, barley, no? You will get the most out of all the nutrients that God has provided through plants.
Mula sa isang uri ng napakagaling na damo, nakagawa ang Sante International ng iba't ibang organic barley products para sa kasalukuyang pangangailangan ng tao. Unang-una na dito ay ang Sante Barley Pure New Zealand na nasa capsule form. Sa pangalan pa lang, malalaman na natin na purong-purong young organic barley grass ang nilalaman ng bawat capsule. Alam niyo ba na para makapag-produce ng 10 kilos ng concentrated Sante Barley Pure Capsule, kailangan ng 100 kilos ng fresh barley grass? At para sa mga mas gusto ng isang refreshing drink, meron ding Sante Pure Barley with Stevia. Ito'y naglalaman din ng purong barley grass. Ganon din ka-nutritious pero pinasarap ng natural sweetening taste ng halamang stevia. Sa umagang masarap uminom ng kape at buhayin ang ating sistema, meron namang Sante Barley Fusion. Ito ay ang pinaghalong 100% pure young barley grass at Robusta coffee. Ang health benefits ng barley grass at coffee ay pinagsama sa produktong ito. Para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga produkto ng Sante International, nandito si Miss Minette Carag.
Kami po sa Sante International ay nagpunta sa New Zealand. Sinaliksik namin kung nasan ba yung pinaka-best source ng organic barley grass. So doon namin nakita ito sa green fields ng Canterbury, New Zealand. Dito sa ating mga produkto, ang pinakamagaling, pinakamabisang barley grass sa merkado ngayon. Meron tayong Sante Barley Pure. Ito po ay 500 milligrams, 60 capsules sa bawat kahon. Ito po ay pure, ibig sabihin wala itong nilalamang kahit na anong halo. Ito ay organic. Paano ba nagiging organic ang isang halaman? Una, kailangan ito ay hindi nagdaan sa mga pesticides, wala itong halong kahit na anong chemical fertilizer. Tapos, ang kanyang pinagtataniman ay kailangang certified organic farm. So, ito yung mga nakita namin sa New Zealand, certified organic farms, at ang product nating barley grass ay certified ng BioGrow, ang pinaka-leading certification agency ng organic plants sa New Zealand.
Dati, meron akong mild hypertension, laging sumasakit yung bato ko, tsaka yung ulo. And then ngayon, tuloy-tuloy rin pag-inom ko ng produkto ng Sante, yung barley. Okay na, hindi na sumasakit yung bato ko.
Noong taong 2009, na-diagnose po ako na meron akong prostate cancer. Tatlong sakit ang sakit ko. Diabetes, high blood, prostate cancer. 5 gamot ang iniinom ko. Ang payat-payat ko na noon, talagang alam ko mamamatay na ako. Kaya nawala ka na ng gana sa pagkain, nawala ka ng gana sa buhay. Parang bumigay na ako. Pero sabi ko nga, pag binigyan ka pa rin ng pagkakataon ng Panginoon Kristo na mabuhay, yun ang pinakamaganda. Biglang nag-umuwi ako sa Pilipinas, bigla ako nakilala itong Sante Barley. Ako'y umiinom na, nagsimula na uminom. Naramdaman ko, lumalakas na ako. Nawala na sakit ng mga tuhod ko. Nakakapag-concert na uli ako. Ngayon, sumasayaw pa ako. Nagayeye bonel uli ako. Yeye bonel.
Meron din naman po tayong isa pang produkto na ang tawag dito ay ang Sante Pure Barley. Ito naman po ay 3 grams ng pure barley sa sachet. Ito ay naturally sweetened with stevia kasi merong mga tao na at mga doktor din na very much concerned with artificial sweeteners. Mababasa mo sa internet o sa research, sinasabi nilang napakadaming side effects ng artificial sweeteners. So sa Sante, we decided na ang ilagay namin ay isang natural sweetener, ang pangalan ay stevia. Yan, ano ba itong stevia? Ito ay nanggagaling sa isang naturally sweet na halaman galing sa Paraguay. For hundreds of years, they've been using the leaf of the stevia plant para lang patamisin ang kanilang mga iniinom. So, for a healthy drink, refreshing, take Sante Pure Barley every day.
Ang hirap kasi magkasakit sa panahon ngayon, lalo na ang hirap ng buhay. Nagkaroon na kasi ako ng ulcer. Unang-una, hindi ako nadudumi. Every 3 days ang dumi ko. Hindi normal yun eh. Inaatake pa ako ng ulcer kasi mahapdi yun sa sikmura. Nag-try ako 1 week ah.
Ang tinake ko, juice, pure barley juice. After 2 weeks, napansin ko, twice a day na ako dumudumi. Totally na-heal ako. Siyempre, una pa rin si Lord John. Pangalawa lang, ginamit lang niya instrument, ang barley. Hindi mo pwedeng hindi i-share yung product. Kasi ibang klase, pagka nakatulong ka about health, wala na. Hindi mababayaran ng pera yan eh.
Yung father ko po kasi lumaki yung dalawang paa niya dahil sa arthritis. Hindi na po siya nakatayo with the span of 4 months. So sa dinaming-daming gamot ko na iniibigay ko sa kanya, wala pong kulang doon. Pero dumating yung barley, nakita ko, napatayo ko uli yung father ko na balik sa normal na gawain. Ang particular barley na ginamit niya at first is yung juice talaga. Yung powder form na barley. Ang hindi ko lubos maisip, paano siya napatayo ng barley, it's just a matter of 2 days. Yun yung pinaka the best.
Nagsimula tayo sa capsule, sinundan natin ito ng juice. Ngayon naman, sumunod ay ang kape. Bawat isang sachet nito ay naglalaman ng 250 milligrams ng organic barley grass. So tuwing umaga, pagising ninyo, isang sachet, gising na kayo. Ito ang pinaka aming bagong-bagong produkto. Ang tawag dito, Sante Choco Barley. Mas masarap kaysa mga tsokolateng nasa market ngayon. It's not just for a good tasting cup of chocolate drink, but it's a health drink as well. Sino ba sa mga Pilipino ang hindi naliligo? Di ba araw-araw tayo naliligo? So, syempre, meron tayong barley soap. Ito po ang Sebon. Ang ibig sabihin ng Sebon, it's good. Ito ay mayroong barley grass din. Meron din itong goat's milk at meron itong papaya. So, yung mga Pilipino dyan na gusto nilang maging mas bata ang itsura, younger looking, this is the soap for you. Sebon Premium Organic Barley Soap. Gusto kong lang i-summarize, no? Ano ba yung mga advantages ng Sante products? Unang-una, ang barley grass na nasa bawat Sante product ay organic. Yun po ay aming commitment sa inyo. Pangalawa, ito ay certified organic, hindi lamang dahil sa sinabi namin, organic na siya. Pangatlo, ito ay effective. At pang-apat na advantage nito, ito po ay convenient. Since ito ay nasa capsule o nasa sachet, pwede ninyong dalhin kahit saan, pwede kayong magtimpla kahit saan, buksan ninyo yung capsule, inumin ninyo. It's healthy and it's convenient. So yun po ang advantages ng Sante Organic Barley Product.
Ito po mga ganitong mga produkto, maganda itong isasama as part of our regular diet. The reason being is it's very hard to maintain a balanced diet right now. Karaniwan sa mga tao na sibilyan, no, ang pagkakaunawa nila, ang iinumin nila gamot. Pero actually, hindi yan gamot. Isang klase yan ng pagkain na sobra ang sustansya. Like for example, barley. Yung sustansya nito is perfectly designed to work together. Kasi galing sila sa mga natural sources, walang nilagay na anything na synthetic. Biniyayaan talaga tayo ng very powerful immune system.
So, yun yung panglaban natin sa sakit. Pero ang pinakamagandang paraan natin, supply natin ng katawan natin ng mga nutrients na kailangan natin na madali natin maaabot. No? So, makukuha yan sa pamamagitan ng pag-take mo ng mga magagandang klaseng food supplement. Isang example na doon, itong barley. Itong barley, actually, pwedeng inumin ng kahit sinong tao. Okay? So, hindi mo kailangan magkasakit para uminom ng barley. Kasi ito ay part ng iyong magandang diet. It will assure you of a better health in the future.
Yung rayuma ko, hindi na sumusumpong. Yung arthritis, yun. Saka okay na rin, regular na yung aking pagdudumi.
OFW ako. Pagbalik ko dito sa Pilipinas, high blood ako, 150 over 100 eh. Tapos sa misis ko, sumusuka ng dugo yun. Grabe yun ha. Tapos nagkaroon siya kasi ng punggo sa baga na hindi kayang pagalingin ng kahit ng synthetic drug. 1995 pina-opera ko kasi pinatanggal ko yung punggos. Pero ganun pa rin, sumusuka pa rin ng dugo. 2011, March, nag-umpisa kami gumamit ng product. Blessing ng Panginoon kasi nawala yung pagsusuka ng dugo ng misis ko, saka gumanda yung katawan niya. Saka yung katawan ko ngayon, normal na. Yung dating 150 over 100, 120 over 80 na lang ako ngayon. Saka nawala yung mga arthritis ko yan, sakit ng baywang ko.
Nung nagkaroon ng dengue yung anak ko, ng friend ako na nagbigay sa akin ng barley. Na-amaze ako nung pinainom ko ng barley yung anak ko, 2 hours lang, nag-normal lahat sa kanya. Kahit ang doktor nagulat.
Ang Sante International ay naglalayong mapalaganap ang mabuting kalusugan sa pamamagitan ng natural na pamamaraan. Pero ito ang maganda. Layunin din ng Sante International na matulungang palusugin ang ating bulsa. Paano kamo? Dahil siguradong hindi naman kayo mapapahiya sa kalidad ng Sante Barley Products, pwedeng-pwede niyong i-share ito sa inyong mga kapamilya, kaibigan, kapitbahay, katrabaho, kababayan o kahit kanino paman. Naging healthy na sila, maaari ka pang kumita. Kasama sa pag-endorso ng magandang kalusugan, kasipagan, tiyaga at determinasyon, pwede kang maging milyonaryo dito. Para higit na maipaliwanag ang kanilang compensation plan, narito si Mr. Paul Kaluwag.
Paano po ba magsimula ng negosyo sa Sante International? Simple lang po. All you have to do is buy a Sante Pure Barley Pack. Ang laman po ng pack ay tatlong kahon ng Sante Barley Pure worth 2,700. Meron din po siyang isang kahon ng Sante Pure Barley worth 1,950, giving you a product value of 4,650. Meron din po siyang kasamang mga discount certificates from our affiliate partners, from schools, hotels, and training institutions. Of course, kasama din po dyan ang distributor's registration card. Diyan po nakalagay ang Sante number nyo na i-register po ng inyong sponsor sa online system po ng Sante International. Pag na-register na po kayo, that's the time that you are a member of Sante. Meron din siyang kasamang marketing materials and DVD para matulungan po kayong magnegosyo sa Sante International.
Tulad na nabanggit ko kanina, ang product value na tatanggapin nyo ay worth 4,650 pesos. Ang Pure Barley Pack is 3,988 pesos only. Panalo to! Ano naman ang features and benefits natin sa Sante International Business? Unang-una, earn up to 50% discount from all our products. Number 2, you have a tremendous business opportunity na pwedeng part-time or full-time.
So far, this has been the most saleable product na minarket ko. Ito lang yung kumpanya na ang lakas ng full prospecting. Tao na yung pupunta ng opisina, may dala ng pera, ready nang magpa-register, ready nang bumili ng product.
Basta napabili mo sila ng isang banig, dire-diretso na. Bumabalik talaga sila. Natry nila kasi yung product na maganda talaga. Eh, marami nang kukuha eh. Marami na talaga. Promise.
Pareho yung part-time. Kada misis ko nagtuturo siya. Pero pag Monday, nandito kami para gawin yung business.
Bonding time din nakasama. So that's why we really like the business kasi dito rin namin nakikita that in the future we will be having our time freedom as well as, of course, being wealthy and healthy as well.
Kahit anong background nyo, pwede po kayo sa Sante International Business. At higit sa lahat, tremendous po at unlimited po ang income potential ng negosyo natin dito sa Sante International.
Mas maganda yung nangyari sa akin kasi yung sinusweldo ko ng <laughs> isang linggo, isang araw ko lang nakukuha.
Pinagtulungan din namin, sa bahay siya, ako dito. Sa amin dalawa, sa loob ng 3 buwan, kumita kami ng 150,000. Kasi hindi naman namin kinikita dati yun eh.
11 months pa lang ako sa Sante, malapit ko nang mahit yung aking first million. Despite of, hindi man ako nakatanggap ng mataas na edukasyon, wala akong diploma, wala akong master, wala akong PhD, wala.
Income ko dito is 104,000. 1 month lang yun kinita.
Neto na yun.
Neto na yun.
Regardless of your gender, regardless of your religion, lahat binibigyan ng pagkakataon talagang kumita at mabago ang buhay.
Pag once na pinasok mo, kailangan kapalit ng trabaho. Kasi kung hindi mo sa tatrabaho, hindi ka na makikita. Pero dito sa Sante, napakabilis kumita.
Number 3, you will have your own personal business website na pwede nyong i-monitor lahat na nangyayari sa negosyo nyo, whether nandito kayo sa Philippines or even abroad.
O, ito yung mini-mentor ko, si Leader A. Gusto kong malaman yung progress niya. Tama ba yung mentoring ko sa kanya? Katulong ko, special tools ko system. Titingnan ko lang yung account niya from my genealogy. Tapos lahat na ng detalye. Pwede ko nang makita. Right at the comfort of my room. Just click lang ako. Grabe. Paperless. Wala na akong kailangan bookkeeping na gagawin. Wala na akong accounting. Everything is provided. Everything is in place electronically.
May downline ako sa ibang bansa, Saudi. Pero ito, nakakapag-order sila by online, ha. Ito yung account ko. Ibig sabihin, kung mag-order ako, pupunta siya Other transaction, tapos mag-order placement ka. Kung ano yung orderin mo, by online, makikita mo dyan. Yung nakalabas na price na yan, SRP po namin. Pero pag nag-add to cart ka, kunwari, bibili ka ito, wellness, 3 plus 1 namin, ito yung promo ng company. Pupunta ka ng cart, ito po yung original price na talaga, distributor price. Instead na 2,700, 1,800 na lang babayaran mo.
Number 4, meron pong mga aspeto ng negosyo na pwede niyong gawin through texting. Kahit nasan ka, tuloy-tuloy po ang negosyo nyo sa Sante.
Saan tayo hahanap ng isang company na gigisingin ka? Like, katulad sa akin ngayon, I'm doing this. But kagabi, tinext ako. Iti-text ka ng system. Congratulations, you have a bonus of 3,000, something like that.
Pag may commission ka ngayon, nasa bahay ka, ite-text ka ng system. Gusto mong withdrawin yung commission mo, i-command mo lang ngayon, ite-text mo rin. Tapos bukas, pagising mo, yung iyong commission, nandun na sa ATM mo.
Number 5, as an added value service, we have our air load distributorship na pwede ka magbenta ng kahit anong load sa mga kaibigan nyo. Number 6, being a member of Sante also means you are a member of the big league. There are 4 ways to earn sa Sante International. Number 1 is the retail bonus. Bibigyan po kayo ng up to 50% discount on subsequent purchases of Sante products and services. Number 2 is the fast start bonus. Tuwing makaka-invite kayo ng kaibigan na bibili ng Pure Barley Pack, bibigyan kayo ng company ng 300 pesos. Once na bumili kayo ng Pure Barley Package, the company will be giving you a business node. And all you have to do is build 2 teams, the left and the right team. Ibig sabihin lang po, mag-invite ka lang ng at least dalawang kaibigan. You put one on the left team and the other one on the right team. Once na meron ka nang na-invite sa left and sa right, you call that a link. And for every link, the company will be giving you 500 pesos. The moment your 2 friends are able to invite 2 friends each, you will earn additional links. And sa infinity bonus natin, you will earn up to the infinite level. Every time na may pumasok sa left team at sa right team mo, whether ikaw nag-invite o hindi, the company will give you 500 pesos. Our fourth way to earn is the Builders and Executive Bonus. Every time bibili ng products ang members nyo under your organization on a monthly basis, you will earn a bonus. Let me explain this to you through a very simple simulation. Let's say you have invited 5 loved ones, and let's call them your first level. And your first level members are able to invite their own 5 loved ones. You now have 25 members on your second level.
If everyone will do the same, meaning bawat isa ay nag-i-invite ng taglilimang loved ones, you will have 4,096 people up to the fifth level. If everyone ay bibili lang ng isang kahon ng Sante Pure Barley New Zealand, you will be earning 79,200 pesos every month. But remember, in our Builder's Bonus, you get paid down to the 10th level. And in our Executive Bonus, you get paid down to the infinite level. Now, pag-usapan naman natin kung paano nyo makukuha ang inyong komisyon sa Sante International. Ang Builders and Executive Bonus ay makukuha ninyo monthly. Yung Fast Start and Infinity Bonus ay makukuha nyo naman ng araw-araw. Meron ng monthly income, meron pang daily income. There are three ways on how to get your commissions. Number one is through wire transfer. Pwede nyo pong i-transfer ang inyong komisyon from your Sante online account to your enrolled bank account. You can choose from BPI, BDO, or China Trust. Second, you can also request for a commission check. Or third, you can request for an electronic money, which we call League Wallet. In Sante International, we have prepared something special for our deserving distributors. Una na dyan, ang promong milyonaryo.
Sa promo milyonaryo lang ng Sante, on top of my commission, monthly commission, I was able to get 2 Lenovo laptops, 1 iPad 2, and 1 MacBook Pro.
Ma-avail mo siya kung meron kang 75 pairs that you get from 2011. So, ito yung nakuha namin from that.
Nung pumasok ako sa Sante, after 1 year, nagkaroon ako ng magandang income. Tapos after 1 year din, binigyan ako ng award ng company na brand new Mitsubishi Montero. Tuloy-tuloy na yon hanggang nagkaroon ako ng branch sa Antipolo, nakapag-invest ako ng branch doon, nakapamilyon. Hanggang ngayon, yung income ko, grabe na yung pasok.
Doon sa Promong Milyonaryo 2011, nakakuha ko ng 5 Lenovo laptop, 2 projector.